Andito na nga pala tayo sa bagong barko natin mga par, no?
Meron ka bang 11 minuto? Tara, sama ka naman sa biyahe ko. Let's go!
Paano nga ba natin sisimulan to? Siguro simulan na lang natin dito. Simulan na lang natin dito kung saan papunta na tayo ng airport. Hindi na nga pala ako nagpahatid dito mga par. Hindi na ako nagpahatid para iwas drama. Hindi naman natin first time to, madalas naman na natin ginagawa to. Ayoko lang kasi makakita ng ganito, yung ganyan. Mas masakit yung ganyan. Andito na nga pala tayo sa airport mga par.
Terminal 1 na tayo. Terminal 1. Hanapin ko muna yung mga kasama ko. Tingnan natin si third engineer dito. Yung ibang kasama namin, di ko pa alam kung nasaan.
Philippine Airlines nga pala yung sasakyan natin dito mga par, at kasama na natin si Third Engineer at si Ainan, mga Lotus Boys.
At papunta na kami.
Kami dito sa boarding area namin mga par, no? Waiting na kami dito. Nakita nyo mga par, sobrang pagod na pagod yung mga kasama ko dito. Bakit nga ba?
Bakit nga ba pagod na pagod yung mga boys dito mga par, no? Natapos kasi yung dispatch namin dyan ng alas 7 na ng gabi. So ano nga ba yung dispatch? Nasabi ko na sa inyo yan nung nakaraan kung ano nga ba yung dispatch. Dito binibigay yung mga dokumento nyo, mga papeles nyo, papunta dun sa barkong sasampa nyo. At syempre, ticket nyo sa airport mga par. Napaka-importante niyan. Yun, syempre, alas 7 na kami natapos, umuwi pa kami sa kani-kanila mga bahay namin. Marami pa kami mga personal na ginawa. So, napuyat na kami, madaling araw, gising na tayo para aga tayo makarating sa airport at hindi tayo malate. Kaya ayan, ayun yung resulta. Kahit ako, bangag na bangag ako dyan eh. Tara, tuloy natin yung video mga par.
At ayun na nga mga par, boarding na tayo dito. Sakay na tayo dun sa eroplano natin. PR336 Philippine Airlines nga pala yung eroplano natin mga par, no? Ito na tayo at nakapasok na tayo sa loob. Let's go! Hi ma'am, good morning! Shout out!
Yes na ako.
Siyempre, window side tayo dyan mga par. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, pwede kayong mag-request sa check-in pa lang kung may available pa dun sa window side ng eroplano para gusto nyo mag-picture kayo ng mga pang-aesthetic video dyan mga par. Pwede kayo mag-request kung may available pang seat dun sa window side. Diba? Tips pa yan, diba? Pa-take off na nga pala kami dito mga par, no? Pansamantala muna nating lisanin yung Pilipinas mga par para mga ibang bayan. Para makipaglaban sa laban ng salapi, para sa kanya-kanya nating mga pangarap sa buhay, para sa katuparan ng mga plano natin sa mga susunod pang panahon, para pambayad utang, para pangpuhunan, para sa pansariling kaligayahan mga par. Tama na muna yung drama. Enjoy muna natin yung top view ng Metro Manila at ilang bahagi ng Luzon. Let's go!
So kakatapos lang natin mag-take off mga par. Share muna tayo. I-share nila. Okay na rin. Basta makapunta lang tayo ng ligtas sa paroroonan natin. Let's go.
Binigyan din kaya ako ni ma'am ng coke dyan. <laughs>
Siyempre may beer tayo dyan.
Nagbihis nga pala ako dito mga par kasi nag-e-expect ako na malamig sa China. <laughs> Nasa himpapawid na pala tayo ng China ngayon. Tara, enjoy muna natin yung paligid.
Mabuhay! Philippine Airlines welcomes you to Shanghai.
Finally, nandito na tayo. Nakarating na tayo ng China mga par. Direct flight nga pala from Philippines to Shanghai, China. Yung naging biyahe natin. Tara, samahan niyo ako. Tuloy lang.
Kain Shanghai.
Medyo maling desisyon nga pala yung nagawa ko dito mga par, no? Kasi nag-e-expect ako na malamig sa China. Mainit pala sa China ngayon. Kaya maling desisyon yung pagja-jacket ko dito mga par. Dito sa lugar na to, kadalasan talaga makikita mo dyan yung agent. Yung agent talaga yung hinahanap or iniintay natin dito sa lugar na to mga par. Yung agent kasi yung magdadala sa atin barkong sasampahan natin. Or dun sa hotel na pag-i-stayhan natin habang wala pa yung barko natin mga. Paano nyo nga ba malalaman kung sino yung agent nyo dyan mga par? Simple lang, meron yan silang mga karatula na ganyan kung nakikita nyo naman. Tapos nakasulat dyan kung ano yung barkong sasampahan nyo. Ganun lang kasimple.
Go. Tara, tuloy natin. Punta na tayo ng hotel. Ito no. Alam, mag-elevator pa yan, pre. <laughs> Oh, wala, elevator nga. Puta, lupit. Puta. Tang ina, lupit. Gagi. <laughs> Sobrang namangha ako dun sa robot na yun, mga par, no? Ngayon lang ako nakakita ng ganun. So parang meron siyang lagayan, nabubuksan yun yung ulo niya, ilalagay mo lang dun kung ano yung order, kung anong unit yung may order ng pagkain or what. Tapos pipindutin lang nung parang room boy. Tapos mag-elevator na yun, automatic. Ang galing, pupunta na yun dun sa mismong kwarto nung sa mga guests. Ignorante ako sa part na yun, mga par. Ngayon lang ako nakakita ng ganun. Tara, tuloy natin yung video. Kakatapos lang namin kumain. Masasabi ko lang na medyo goods na rin talaga yung goods na rin yung pagkain, pero kung ikukumpara mo sa mga dating experience natin is medyo malayo siya. Pero thankful pa rin tayo. Ganda naman yung tulugan natin. Nasa magandang hotel naman tayo, mga par. Thank you Lord, nandito na kami sa hotel, mga par.
Sa puntong to, mga paris, medyo nabitin nga kami sa pagkain ng kaibigan ko or nung bagong kaibigan kong si AA. A. Bumili lang ako ng noodles kasi goods din talaga yung noodles dito sa China, mga par.
Eh, tama natin si Aa. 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 Sheesh.
Kakatapos lang namin kumain dito, mga par. Ano pang hinihintay natin? Magpahinga na tayo, tuloy na lang natin to bukas.
Baka na naman tayo.
Hindi ko lang alam kung napapansin nyo, madalas ko kasi sinasabi na bakbakan na naman to. Madalas ko kasi talagang sinasabi yan, mga par, kasi pupunta na naman tayo ng ibang dimensyon ng buhay nyo or buhay namin mga marino, na kung ang buhay namin sa Pilipinas is gigising kami kung kailan namin gusto, which is mag-iiba na naman, babalik na naman kami sa realidad ng pagiging alipin natin sa salapi. Hindi tayo pwedeng gumising sa barko ng kung kailan lang natin gusto. Sila ang mag-uutos sa atin kung kailan tayo magtatrabaho o hindi. Walang oras talaga doon, mga par. Anytime may emergency, anytime pwede kang tawagin, anytime pwede kang magtrabaho. Kaya kailangan Palagi tayong handa at malakas. Kaya nga nasabi ko, bakbakan na naman to. <laughs> Tara, tuloy lang natin. Bakbakan na to, par. Tara na. Habang papalapit kami ng papalapit sa puerto at nakikita ko na yung mga container, yung mga crane na ganyan, ramdam ko na yung realidad, mga par. Pero syempre, dapat thankful tayo, mga par, kasi trabaho to. Marami naghahangad nito. Ay, kailangan lang natin magtiis, magsikap, magtiyaga, mag-ingat.
Ito na yung barko namin ng 9 months. Handa ka na ba, pre? Basic, basic. Haba niya, no? Hanggang dun. Dito na tayo, mga par.
So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Abangan na lang natin, mga par, kung ano pa yung mga susunod pa nating kabanata. Yun lang, maraming maraming salamat. Nagustuhan mo ba yung biyahe ko? Follow for more.